Hello! Good afternoon. Oh guys, dito na naman ako. Mamasyal na naman ako guys. Oh. Mamasyal naman ako. Pasyal naman pag may time. Oh. Yung mga view ko, kung kabisado nyo to, kung pamilyar kayo. <laughs> Ayan guys, oh. Dito tayo, namamasyal ako. Oh, masyal-masyal muna ako guys. Yan yung ating mga background view na naman ngayon. Yan. Oh. Thank you. Guys, sa inyong panonood. Pasyal naman ako. Oh, pasyal naman pag may time. Oh, yan. Ganda ng mga ano natin. Mga background view natin dito. Ayan guys. Kung alam nyo po ito. Dito na naman tayo mamasyal guys. Salamat sa inyong panonood sa aking live. Ngayon na naman. Oh, shout out sa aking mga followers around the globe. <laughs> Around the globe tayo. Yan po yung ating pong live ngayon. Okay, thank you guys sa inyong panonood sa ating pong live ngayon. Oh, daming mga restaurant na naman dito guys. Mga restaurant na naman yung mga naikutan natin dito. Kaya, nakagutom tuloy. Yan guys, kaya yan. Balik tayo dito. Mga restaurant na naman guys, yung mga malaking restaurant na naman yung nakita natin dito. No? Huwag na tayo dyan kasi oh, yan. Yan guys, yung ating pong mga background na naman ito. Mga naglalakihang mga restaurant na naman, kabi-kabilaan, no? No. Yan. So, naglalakihang mga restaurant na naman yung mga napuntahan natin dito guys. Yan. Naglalakihang mga restaurant na naman yung mga madadaanan natin. So, thank you guys.